Ang marilag na paboreal, hari ng mga ibon. Ang paboreal o peafowl ay kilala bilang isa sa pinakamagaganda at pinakamariringal na ibon sa mundo. Ang lalaking paboreal o peacock ang may taglay ng makulay at mahabang buntot o train na siyang nagpapakita ng kagandahan nito. Kapag ibinuka niya ito, nagiging mistulang isang malaking abaniko o fan na puno ng makikinang na kulay berde, asul at ginto. Makikita rin sa dulo ng bawat balahibo ang tila mga mata o eye spot na nagdaragdag sa karingalan nito. Ginagamit ng peacock ang buntot na ito hindi lang para magyabang, kundi bilang bahagi rin ng kanyang panliligaw sa babaeng paboreal o piyahen. Ang galing at kalidad ng kanyang buntot ang nagiging sukatan ng kanyang lakas at kalusugan. Karaniwan silang matatagpuan sa South Asia, lalo na sa India, kung saan itinuturing silang pambansang ibon. Sila ay nagpapakita ng natural na kagandahan at kaharian sa mundo ng mga ibon.